Ayan oh. Ito po yung mga nakukuha nila. Ang dami. Punong-puno pa rin po yung skimmer natin ay malapit. So yun, nakakatawa po. Mukhang uh, end of the day na ba, ma'am? Okay na po ngayon. Pahipahinga na po. Ano? Mas okay ba naman yung araw ngayon? Marami po ba nakuha?
Ang dami po, sir. Ngayon lang po yan.
Ngayon lang yan. Sa bukas po, asahan natin. Marami na naman. Ganun po kasipag yung ating mga lodi rito. Banye-banyera. So yun po. Thank you very much po sa serbisyo po at uh, sa inyo pong uh, walang sawang paglilinis sa ating baybayin. God first po. Mayor, malapit ng Pasko ha. Yan po ang Team D P S natin. <laughs> Yan. Tulungan po natin sila, wag na tayong magkalat para po kahit paano mapadali yung kanilang uh, trabaho. Grabe yung itim nung...
Limasag pala, sakit.
Asan, sir? Eh, ano, lima. Close up natin sa camera, sir. Yan. Yan po. <laughs> Yan, hindi po basura to ha. Ayan, oo. Oh. Ayan, oh. <laughs>
Kaya limasag dito si sir.
Hindi, pero yan po ay buhay ilang. Ayan. Ikaw ba yung alimasag ni Yorme? <laughs> Ha?
Oh. <laughs> Ito, papakawalan na natin siya si Mister Crab. Mister Crab! Ma'am Marisa, good morning. Ma'am, ito po yung ano, parang parting ano na. Tapos na po yung operations within the day po, no? Or may tuloy pa po ba?
Tuloy pa rin kasi ito hakutin.
Ah, oh, tama. Ibabalutin pa.
Hintayin lang naman yung
Ma'am, ito po tuloy-tuloy araw-araw yung kanyang everyday po.
Opo, every two non-stop po yun.
Ma'am, uh, meron naman po kayong manpower. Sa inyo, ma'am, ito ay parang konting panawagan lang. Ano po yung parang kailangan nyo pa? Eh, ano pa yung kailangan nyo kagamitan?
Ano po, yun o, yung ganito po, mas marami po.
Banyera.
Oo, banyera. Kailangan po namin kasi pag magda-dump ng gano'n.
Ano pa, ma'am?
Basura. Oo, tsaka yun naman, gloves.
Gloves po. So yun kasi nga, pinapalit-palit niya yata.
Kasi, oh, kasi napupunit po yan eh, pag ano, everyday ginagamit. Sa bigat ng trabaho nila.
Sa bota, ma'am. May marami pa kayong bota.
May nag, ano po eh, man, nag-supply na po ng sup, ano, si Sir Junril po.
Spon. So, okay. Sige, ma'am. At least po, siguro may makapanood ng mga kababayan natin. Makapagpaabot po ng tulong.
Sana po. Ibang bota na tao. Ay, oo.
Sa, ano po, ma'am?
Sa kanila, sa M M D A, wala pong bota.
So, sa M M D A din po yung iba wala. So, kailangan nakakabilib lang po yung determinasyon at niya. Yung sipag po ng Team Mandaragat at M M D A na rin. At uh, yun nga po, thank you very much po sa uh, serbisyo nyo sa Manila Bay.
Salamat din po.
Thank you, Ma'am Marisa. Yun lang po. Thank you po. So yun mga kasama, nakakabilib lang yung ating uh, Team Mandaragat, lalo na yung mga naglilinis po sa ating Manila Bay. Yung mga panawagan lang po ng ating mga kasama rito. Uh, mga dagdag pa nilang kailangan para po mas mapagaang pa yung kanilang trabaho. Mga banyera, bota, gloves. So yun po. At, uh, pero kung determinasyon lang po yung usapan, eh, wala pong masasabi sa kanila. Talagang masisipag po sila. Maaga pong gumigising, mga alas kwatro pa lang. Alas singko, alas singko pa lang po ng uh, umaga nandito na sila. So ito naman po yung naging ka, ano, di ba? Malinis na po itong mismong ating uh, buhangin nandito.
At ayun na po yung ating garbage skimmer. Ang layo na, oh, di ba? Parang roro.
Hindi naman po, may pandugtong po dyan, eh. 'Pag halimbawang dinugtong naman daw po inano ni Engineer Selina, dito naman po siya i-aano, ida-dump. 'Pag 'pag ang problema rin pa 'pag low tide, katulad niyan kanina ang lalim ng nilusong nung bangka, oo.
Tama po, nakita nga eh.
Kasi mahihirapan yung makina nila pero napakalaking bagay po talaga 'to.
Kailan nagsimula ma'am si skimmer?
Nung Monday.
Monday.
Pero kumbaga,
Pero nung ano international, dinala na siya na rito, nag-operate na rin sila.
pero dama nyo yung ginhawa na ano, no? Kumbaga kayo,
Malaking bagay.
Yes po, sobra.
didis, didiskarga nyo na lang yung basura rito.
Opo.
Yun lang yung pagka nag-dump sila ng basura, problema na yung paghahakutan.
Sa oo.
Katulad niyan, dadalawa yung banyera ko, kaya mahirap matagal ang ano, pero kung marami, mga anim siguro na banyera, mabilis yan.
Oo, nandiyan naman, marami naman po sila kanina eh. Kumbaga, mabilis.
Opo, ay banyera lang naman ang kailangan talaga nila.
Isipin nyo dati, nung walang skimmer, kamay-kamay.
Yes, tsa tsaka yung bigat po kasi niyan 'di ba 'pag nasa water siya tapos 'pag inano, ni-lift mo, ang bigat.
Tapos skim-skim ng bangka.
Kanina nga yung nag-aano sila dun akala ko tataob yung bangka, eh. Kasi 'pag hinihila mo siya siyempre yung pressure tapos nandito pa silang dalawa, 'pag ano. Pero 'pag skimmer, ano na, ta hindi na hirap yung tao, tapos ida-dump na lang dito. Kaya malaking bagay.
Ayun ma'am, ah, ano yan, nirequest nyo or pinadala talaga?
Alam ko nakipag-coordinate si Mayor sa D E N R. Sa D E N R at saka sa D P W H para po dito muna sila pansamantala for four months.
Ay, wala, ayos.
Yes po, yes po.
Matagal-tagal. Hanggang end of the year or next year.
Oo, parang ano, during habagat days. Kasi habagat tayo hanggang December or ano, ta's
Malakas ang alon.
Abot pa yan ng January.
'pag amiya oh, 'pag amihan na yun, baka.
May nakita ma'am ako isa pa niya sa Baseco. Kumbaga kapatid niya rin.
Opo, is dalawa sila.
Doon yun naman, doon yun.
Dun po sila galing, tapos dito po na biniyahe papunta po.
Ayos, yung malaking bagay po yun yung mga skimmer.
Yes po talaga, sobra.
Sana madagdagan pa. Sana tatlo.
<chuckles> Sana, sige po.
<laughs> So yan, thank you ma'am. Yan, yung napakalaking bagay po sa Team Mandaragat ng ating mga skimmer. At uh, napapabilis yung trabaho po sa paglilinis.
Yes po.
Thank you po. So masama na at uh, date ulit with uh, Team Mandaragat. Napakasipag po at uh, yun nga, nakita natin na lahat po ni ma'am na malaki tulong tong uh, skimmer. Sana madagdagan pa. At uh, yun nga po yung concern nila, dagdag banyera, dagdag boots, uh, gloves, yun. At uh, ayan niya po, sa determinasyon lang po, hindi po matatawaran ng determinasyon ng ating uh, mga naglilinis ng Manila Bay. Maraming salamat po sa inyo. Uh, makapagbigay natin ng pasasalamat sa mga naglilinis ng ating karagatan. Thank you very much po. Kung kasama ko nagustuhan niyo po itong video na niya po ay mag-like, comment, at subscribe, hit yung notification bell para updated po kayo pag may bagong tayong video. Maraming maraming salamat po. Keep safe, tiwala at malasakit. And see you po sa next vlog update mga kasama.